Hello mga kamixvlog, good morning. <laughs> Update lang konti sa ating mga sa ating ano mga kamixvlog, sa ating crayfish na nilagay natin nung isang araw. So dapat nga eh, after one week pa ako mga kamixvlog mag-update, kaya lang may ginawa silang kalukuhan <laughs> dito sa aquarium mga kamixvlog, no. Saglit lang pakita ko sa inyo. Ayan mga kamixvlog. Ayan mga kamixvlog, oh. Kung makikita nyo, ayan ang isang isang ano na yan, isang tawag, isang crayfish na yan mga kamixvlog, tingnan nyo. Pinatay nila yung ano, yung kuhol na nilagay ko dyan para kainin yung mga poops nila. Ang kaso, imbis na yung kuhol yung kakain sa poops nila, sila yung kumain sa kuhol. Ayan, kinain nila, pinatay nila. Ayun pa yung isa, oh, palapit na naman. Nabugaw sila nung lumapit ako. Inano nila, takbuhan sila kasi ilan sila nandyan kanina. Tatlo, ayan, kina, simula, sinisimula na naman yung kainin, oh. Nakikita niyo ba yung kuhol, kinakain niya? Ayan, kinakain niya. Hindi naman to gutom mga kamixvlog kasi pinakain ko to kagabi. Kaya lang ngayong umaga, nung sinilip ko sila, ayan, kinakain yung <laughs> kuhol. Kinakain nila yung kuhol. Ayan, yung isa, yung iba na tumakbo na, nailap siguro. Hindi ko alam kung bitin yung kain nila. Pero alam kong hindi kasi dami ko nilagay. Ayoko naman sila lagyan, ayoko naman sila i-overfeed mga kamixvlog kasi maano sila, baka mamatay naman sa ma-overfeeding. Pero parang gutom sila. Kahit sa umaga kumakain sila, ayun sila nandyan. Bali, lima na sila nandito mga kamixvlog, nandun yung iba sa, sa likod, ayun, oh. Ayan. Ito lang kagandahan mga kamixvlog sa aquarium kasi nakikita mo yung crayfish mo pag uh, lagi i-check mo sila. Hindi ko makita ngayon yung maliit. <laughs> Ayan. Ayun, pumasok na siya sa loob mga kamixvlog, oh. Talagang kinain nila yun. <laughs> Imbis na kakainin, kakain sa mga poop nila para hindi makontaminate yung ating tu sa kanila, yung kanilang tubig. Sila naman yung kumain sa kuhol. So pabayaan na lang natin mga kamixvlog hanggat sa magsawa sila dyan. Ayun yung iba, oh. <laughs> Mamaya lalapit yan mga kamixvlog. Ayun, nandun yung dalawa. Ayun, oh. Nandun. Ayan. Meron pa tayong is ditong kuhol na isa na lang din. Nasa <laughs> kaya rin itong isa. Hindi ko napansin. Ayun, nandun yung isa sa kabilang dulo. Ayun, kung nakikita nyo. Buhay pa mga kamixvlog, no? Hindi pa namamatay. <laughs> Tingnan natin tong isa na to. Wala, ubos na. Butas na yung ano eh, yung katawan ng ano eh, snail eh. Palapit na naman sila, oh. Yung against the sun mga kamixvlog, sana nakikita nyo dyan. So ayan mga kamixvlog. So pinatay nga nila yung kuhol kaya bibili na lang tayo ng guppies mga kamixvlog. Tingnan natin kung Makabili tayo ng magandang guppies, pupunta tayo sa, sa fish store. So saglit na mga kamixvlog, tara. So ayan mga kamixvlog, no, kakarating lang natin dito sa bilihan ng mga isda sa Agrilogia mga kamixvlog. Ayan. Uh, tawag dito mga kamixvlog, Agrilogia. Marami silang dito tinda manok, tas mga ibang ibon. Pero isda lang yung pakay natin mga kamixvlog, no. So tara. Ayan, inuuli niya mga kamixvlog yung ating kukuning guppy. Come on. <laughs> Da. Ito, kita, kita, kita. Ang bilis yan, liksi. So, magwas na tayo. So, meron na tayo dito nakuhang isa. Dito sa loob. Ayan. Basta. Kailangan mais, kailangan mais uma. Bo. Vamos. Eita. Ver aquele tá aí, aquele tá aí, aquela mais bonita, tá no, no fundo, sim.
Lá no fundo.
Aquele tá aí.
Esta.
Sim. <laughs> Ah, é, essa é mais fácil.
Essa foi mais fácil.
Já tenho três. Agora só.
Mais alguma?
Não, tá bom.
Ok.
<laughs> Yan, marami silang isda rito mga kamixvlog. Oh. Pero ito yung kinuha natin. Ayan. Tatlong babae lang. Meron na silang balloon molly dito. Ayan, nandyan. Oh. Meron na sila dito betta fish. Ayan, may mga betta fish sila dito mga kamixvlog. Oh. Meron na silang pagong turtle. Ito parang, ano, parang tilapia. Sa mga kamixvlog, no, may nabili na tayong tatlong guppies. Puro babae yung binili natin kasi parang buntis yung isa. Dalawa. Ayan, parang buntis na mga kamixvlog, no. So tara mga kamixvlog, uwi na. Bye bye. So ayan mga kamixvlog, no, dito na tayo ulit sa bahay. Ayan, may dala-dala na tayong, ayan, guppies, tatlong guppies. Pero yung isa parang, ay dalawa parang buntis mga kamixvlog. So i-acclimate ulit natin mga kamixvlog. Yan, lagay lang natin dito mga kamixvlog yung ating isda.
Ayan. So ayan mga kamixvlog, no, konti lang yung tubig nilagay ko kasi para mas mabilis ma-acclimate nila yung ating temperature sa ating tubig kasi mayroon tayong heater dito mga kamixvlog. Ayan. Yung likod niyan may heater yan. Yan, heater yan. Para kasi nandito lang sila sa labas mga kamixvlog. Ito yung bahay natin, oh, ayan, oh. Dito sila sa labas. Tapos bumili ako nito mga kamixvlog. Ayan. Solar na ano na ayan, oh, meron silang ano uh, water pump na solar mga kamixvlog. Sa umaga nagwo-work siya. Ayan. So ang gagawin natin mga kamixvlog, no, dito sa ating aquarium, sa umaga, ito yung paggaganahin natin para sa ano, para sa ating uh, para sa oxygen ng ating tubig. Maganda rin yung pagbibigay niya ng oxygen dito kasi malakas yung ano niya, malakas yung daloy ng tubig. Ayan, ginawan ko <laughs> sa mga kamixvlog, nilagay ko dyan sa pamingwit ko. Ayan o, tinapat ko siya sa araw. Tinapat ko siya sa araw, ayan o. So, it, nag, ano siya, nag-work siya dito, ayan. <laughs> So, ayan mga kamixvlog, oh. So, ayan mga kamixvlog, mamaya na lang ulit. At i-update ko kayo pagpakawala na natin tong ating mga isda mga kamixvlog, no. So, ayan mga kamixvlog, no. At uh, ilagay na natin, isasali na natin yung ating guppies dito sa ating aquarium mga kamixvlog. So, saglit lang. So, ayan mga kamixvlog, no, tinanggalan ko rin pala sila ng tubig para yung tubig ng galing sa yung galing sa fish store kung saan natin sila binili ay hindi maisalin dito sa ating tubig, baka makontaminate yung ating tubig. Iniwasan natin mga kamixvlog kasi meron tayong, meron nga tayong crayfish dito. So salin na natin mga kamixvlog, no. Ayan sila. Hmm. Ah. <laughs> So ayan sila mga kamixvlog, hindi ko masyadong makita. Hindi ko rin nilagyan na masyadong maraming tubig tong ating aquarium kasi may napanood tayo mga kamixvlog doon sa ating idol na si Fishkada na nakikita ko yung, ay napanood ko yung videos niya na yung kanyang crayfish maakyat sa mga ganito. Kaya kaya hindi ko inano mga kamixvlog, hindi ko dinamihan yung tubig para hindi sila makaakyat. Ito nga mga kamixvlog, no, may moist dito yung ating aquarium kasi nilagyan natin to ng heater. Mainit yung ating tubig. Hindi naman mainit mga kamixvlog, mga kamixvlog, maligamgam. So yung, at, yung tatlong guppies natin nandun, hindi sila naghihiwalay. <laughs> Ayan.
So gagawa pala tayo mga kamixvlog ng ano, uh, pan. <laughs> Para ano, mailipat natin sila mga kamixvlog, no. Sana nga may babae dito sa ating crayfish. Ayun ating crayfish. Ayan sa baba. Sana nga ay mailipat natin sila mga kamixvlog at uh, may babae para makapag-breed tayo mga kamixvlog, no. Mamayang hapon ko na lang siguro tanggalin mga kamixvlog tong kuhol na nandito. Ayan. Kasi para kainin nila kung gusto pa nilang kumain yan. Kasi pinatay na nila eh, kaya pinabayaan ko na lang mga kamixvlog na para makainin nila. <laughs> Ayan yung ating mga guppies. Ayan. <laughs> So ayun mga kamixvlog, no, hanggang dito na lang muna yung ating video at uh, salamat sa mga pan salamat sa mga bagong subscriber ko mga kamixvlog. So maraming maraming salamat sa inyo mga kamixvlog, no, sa mga dating subscriber at saka mga, saka sa mga bagong subscriber ko. So God bless sa ating lahat mga kamixvlog. Shout out at uh, hanggang sa muli mga kamixvlog. See you sa sunod nating mga video. Bye bye.